Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kahanga-hanga talaga ang likas na ugali ng tao. May mga taong sumasamba sa mga rebulto, nananalangin sa mga estatwa, gumagawa ng iba't ibang ritual para sa kanilang tinatawag na Diyos. Pero kapag dumating ang sakuna, kapag may lindol, may sunog o nasa bingit ng kamatayan, sino ang tinatawag nila? Hindi ang rebulto, hindi ang estatwa. Isa lang ang tinatawag nila. Kahit sa mga bansang hindi relihiyoso, kahit sa mga lugar kung saan hindi uso ang pananampalataya, mapapansin mo ito. Manood ka ng pelikula, makinig ka sa isang taong nabibigla o natatakot at maririnig mo, sasabihin niya, "Oh my God!" Hindi "Oh my gods" at hindi "Oh my statue." Bakit? Kasi sa kaibuturan ng puso ng bawat isa sa atin, alam natin ang totoo. Kahit anong ituro sa atin, kahit anong paniniwala ang ipilit ng mundo, nasa loob pa rin natin ang likas na pagkilala sa tunay na nag-iisang Diyos. Kapag dumating ang oras ng tunay na pangangailangan, kapag wala ng ibang masandalan, otomatikong bumabalik ang puso natin sa Kanya. At ito ang katotohanan, kaibigan. Hindi mo kailangang maging dalubhasa, maging expert para mapansin ito. Obserbahan mo lang, nangyayari ito araw-araw sa bawat sulok ng mundo. Maliwanag ang ebidensya. Naghihintay lang sa mga handang mapansin ito.